Sa ginagawa ko na ka, iharap mo rito. Nakaharap dito. Dito, dito.
Opo.
Ito po, live po to, galing po to sa relay. Isang eighty-seven ng relay, no? Ayan. Nakikita natin yung ating gawa. Nakita yung ilaw? Na.
Opo.
Kita?
Opo.
Ibubusina po ako, tingnan mo yung liwanag ha. Doon ka humarap sa liwanag, doon mo itapat ha. Oh. Nakurap. Oh, pa isa. Tumiharap doon. Nakurap. Ito. Nakurap. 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 Hindi nga, nakurap nga. Kita, kita ba yung ilaw?
Opo.
Ito ba nakatapat? O, tingnan mo, nakurap. O, nakurap. Sa cellphone, hirap kunin ng kurap eh. Pero sa mata ng tao, kitang-kita, no? So, yan, na-under makina yan. Baka kasi mamaya, kulangan na supply. Ngayon, meron tayong wire. O, makapal na wire. Bihira ko ito ginagamit. O, ating susubukan kung mawawala yung kurap pag sakaling inirekta, no, ang supply ng mini driving light sa ating baterya. Ilagay mo sa positive, yung ginawa mo kanina. Una mo mabuti, ha. Palagay na. Ipailaw natin yung ilaw. Andiyan na, kita yung ilaw.
Opo.
Yung buga.
Opo.
Kita natin kung kumukurap. Hindi na wala ang kurap. Isa pa. No? Sina. Isa pa. Sina. Nakarekta po sa battery ito, mga boss, ha. Meron pa rin pong kurap. Eh, mapatay natin. Mapatay ng video na ka. Akin na yan. Baka ko saan pa dumikit. Ipaliliwanag ko lang ho sa inyo, no. Itong, itong, may mga M D L po talaga na kahit pa sabihin natin napakamahal, o hindi naman natin sabi kung talagang legit talaga. No? Napakalaki po nito, fifty watts. Eh, hindi ko kayang alisin ng kurap. Unang-una, hinahanap ko ang pangalan nito. Itong M D L na to. Hindi ko man lang ho nakitang D S K o T D D. Wala akong brand. Ayun. Ayun na. Maliwanag. Oh, itras mo ng konti. Itras mo ng konti. Aninag to? Yung letra. Kita, Sander?
Mm.
Ayun, oh, nakita nyo, oh.
Kaya naman ho pala nakurap. Yung brand po ng M D L, eh hindi po kilala. Maliwanag po. Hindi po sa naninira ako, no, ng mga brand ng M D L na mumurahin. Pero ang hirap po talaga alisin ng kurap pag ang mini driving light nyo po ay mumurahin. Kahit irekta po sa battery yan. Ay, katulad dito, naandar pa makina, may charging, pero nakurap pa rin. Ala ho akong magagawa. Kukurap at kukurap yan. Sabi ko nga sa vlog ko, pag ho yan ay mumurahin mini driving light, hindi ko po kayang alisin ang kurap. Maliwanag po. So ako po ang inyong San Pedro Fullwaver, harap sa akin yan. Ako po ang inyong San Pedro Fullwaver, nagpapaalam. Maraming salamat. Sana po meron napupulutan kayong tip, no? Kaunting tip sa aking mga videos. Sana po makatulong sa inyo. Ipakita mo rito na. Maghihinang po kasi ako ng supply, no? Ayan, ihihinang ko po sana. Ngayon, eh gusto ko sana makita bago ko hinang kung talagang kukurap o hindi yung aking trabaho. Ayan, pounds out. Kahit pa irekta sa battery, umaandar ang makina, malakas ang charging, ay kukurap at kukurap pa rin po. Isa po itong ebidensya, katibayan, na talagang kung nais nyo po talagang gumamit ng magandang klaseng mini driving light, yun pong may pangalan ang bibilin nyo po. Ulitin ko po, huwag po kayo bumili ng mumurahing mini driving light. Bakit po? Ang ganda po ng motor nyo, ipakita mo motor na. Ang ganda po ng motor nyo, Click, Yamaha, N MAX, Aerox, kung ano man, no? So, okay, ang ganda ng motor nyo, tapos ang ilaw nyo mumurahin, no? Sayang po ang pera, no? Sayang po. Totoo lang, itong ilaw, kailangan, kailangan nyo po ito. Hindi naman ho sa lahat ng pagkakataon, pero may mga pagkakataon na sadyang kailangan nyo po ito. Dahil hindi naman ho natin pwedeng sabihin na ang buong Pilipinas eh well lighted. Tama po ba? May mga lugar po talaga na kahit isang poste ng ilaw, wala po. So kailangan nyo po talaga to. Sa panahon po ngayon, hindi ko sinasabi na sa akin kayo magpagawa o, o kung ano man. Pero para sa akin ho kasi, para sa akin ho ah, ah, kailangan po talaga ng motorsiklo for visibility, no? Para sa inyo, para sa iba. Bakit? Para kayo nakikita. No? Malayo pala, kita na kayo, may parating. Diba? Eh kasi kung ang labo ng ilaw nyo, may parating, eh, hindi nyo na alam, nasagasaan na pala kayo. Kasi hindi kayo nakita nung kasalubong nyo sa labo ng ilaw nyo. Di po ba? Isipin nyo para sa inyo, no? Hindi para sa akin, para ho sa inyo. O sa sige, patuloy mo na nak. Maraming salamat. Sa lahat na sumusuporta, maraming salamat. God bless sa inyo lahat.